Tayong mga Pinoy ang hilig magpaputi. May mga nagpapaturok pa nga ng gluta. Pero may babala po dyan ang Department of Health. Nasa frontline ng balitang yan si Bea de Guzman.
Gluta drip! Bawal na raw to, di ba?
Basta Pinoy, hahamakin ang lahat para lang pumuti ang balat. Ayon sa isang pag-aaral, pakiramdam ng dalawa sa kada limang kababaihan sa Pilipinas, pati na sa Hong Kong, Korea, Malaysia at Taiwan na mas kahali-halina silang tingnan kapag maputi ang kanilang balat. Nangunguna ang ating bansa sa may pinakamalaking consumption ng whitening products mula sa tingi-tinging sachets hanggang sa injectables o I V glutadrip kung tawagin, abay patok na patok. Pero bakit nga ba gustong-gusto ng mga Pinoy magpaputi? Dahil ba sa colonial mentality? Mas maputi, mas maganda.
Mas maganda yung beauty ng morena kaysa mestiza.
Morena ang gusto ko kay I'm a Filipina woman.
Pero para sa isang sociologist, lampas na tayo sa ganong mentalidad. Mas nangingibabaw na raw ngayon ang self-care o pagpapabuti sa sarili.
Nabawasan na yung diskriminasyon pagdating sa kulay. Kasi mas nakikita ng mga tao right now, locally and internationally, yung ibang mga qualities natin bilang mga Pilipino. Kaya maitim ka man o maputi, nag-glutathione <laughs> o hindi, it's just a matter of improving oneself.
Si Charmaine, magtatatlong taon nang nagpapaturok ng gluta kada linggo. Bukod sa nakapagpapaputi, magaan din daw ang kanyang pakiramdam at madalang siyang dapuan ng sakit.
Iba yung parang vitamins na nabibigay niya kasi usually yung drip na tinitake ko is may included na siya ng vitamins. So parang all-in-one siya sa akin kasi.
Pero paalala ng Food and Drug Administration o F D A, hinay-hinay lang, hindi F D A approved ang I V gluta bilang pampaputi.
We have um, data from twenty eighteen na nakapag-seized uh, kami ng glutathione products amounting to thirty-seven million worth of products because it is unregistered with us.
Pati ang Department of Health may babala. Kaya raw nitong sirain ang kidney at mauwi sa pagkamatay. Pero ayon kay Marge, may-ari ng isang aesthetic clinic, administered by healthcare professionals naman daw ang kanilang I V gluta services, kaya wala silang pangamba na mapahamak ang kanilang mga kliyente.
Meron pa nga po kami celebrity trip, hindi lang po to F D A. Marami naman po nag-ooperate ng ganito eh. So, kung hindi na po siya pwede, then we will stop po. Hindi naman po kami magmamatigas na ano, para kumita, go, drip lang ng drip.
Paalala naman ng isang dermatologist.
Diretso yan sa katawan natin eh. one hundred percent bioavailable. Mabilis talaga siyang dumadaloy at umiikot sa lahat ng organs. Kaya kung nagkaroon ng problema, mahirap po itong agapan.
Kung self-improvement lang din ang usapan, dapat lang na suportahan. Pero kung ang mismong pagpapabuti sa sarili ang magdadala sa iyo sa kapahamakan, baka dapat nga muna itong pag-isipan. Bea de Guzman, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.